I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Tara mga kadayo, pasok tayo.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Way back a year ago.
Ito nga pala yung isang cottage nila rito. May sariling lababo at ihawan. Good for ten packs to, five hundred. Ayan. six hundred sa gabi. Ang ganda ng mga pagkaagaw at pagkapintura. Ito namang malaking to, may video okay. eight hundred. Kasi ito naman yung kiddie pool na uh, three feet. Ito may video okay, five hundred arkila dyan. Tapos dito naman may mga kwarto dyan. Yan. Gusto nyo magpabook dito, ilalagay natin yung Facebook page nila dyan sa description. Sa, sa link sa baba. Yan. Ang ganda kasi rito ng tanawin. Kitang-kita mo yung kabundukan. Talagang feel na feel mo yung nature. Parang infinity pool. Yan. Solo-solo natin to ngayon kasi Lunes nga pala ngayon. Ang linaw ng tubig. Tsaka ito, sariwa itong tubig na to. Fresh water galing sa bundok. Spring water. Ito na ang pinakamagandang resort na nakita natin dito, Spring Resort dito sa Antipolo. Ito ang ganda ng mga kwarto dito. Ang ganda ng pagkakagawa, ayan, mga painting, mga pagkapintura. Ayan. Hindi nakakasawang tingnan tong pool nila. Ayan, dalawa. Bali, ang pool pala nila rito apat. Nandun yung isa sa harap, sa, sa entrance. Yung kanina dinaanan natin. Tapos yung kiddie pool, may slides. Yan. Yan ang gagaling yung tubig sa taas. Yan mga kadeop, sana nagustuhan nyo ang ating adventure ngayong araw na to. Napakaganda ng resort na to, napakalinis at napakalawak. Yan, punta na kayo rito. Mamaya, mag-swimming tayo dyan mamaya. Kasi talagang sa, sa isang daan mo yung entrance, sulit ka na to sa bata seventy. Yan. Ito yung C R nga pala rito. Napakalinis. So, ito yung tanawin dito sa baba. Yan. May mga nakatirang lokal sa baba. Okay mga kadiop, sana nagustuhan nyo ang ating adventure ngayong araw na to dito sa Sitio Hinapao. Yan. Ito nga pala si Sir, yung may-ari. Ayaw niya magpakita sa camera. Bali, tuturo niya tayo sa taas sa may room na may aircon. Bali, five thousand daw yun. twenty-four hours. Ito yung seven feet nila. Yan. Alam ko tayo dyan mamaya, may slides, tatlo. Ayan. So may cottage, open cottage para sa mga barkada, pamilya. Ayan, napakaganda. Tara, samahan niyo ako sa taas mga kadeop. Akitin natin. Ito yung kiddie pool na may slides, pambata. Ayan. Two feet lang yan. Ganda niya kasi may parang mga fountain pa yan. Ayan. Tara, akit tayo sa taas.
Ito nga pala yung sinasabi ni Sir, yung ito yung nga pala yung view rito sa taas, yan. Ang ganda. Linaw ng tubig. Enjoy talaga yung mga bata rito.
Sa pinagpalang araw at magandang umaga po. Alas onse na po ng umaga. Narito na po tayo sa Hidden Domingo Resort sa Nature Spring. Itong resort na to, pinayagan tayo mag-vlog kasi nagawa nila yung ari. So yung pool nila rito, apat. Merong malalim, seven feet. May slide, tatlo. Tapos meron pang bata, doon, slide din isa. Kasi ito, pinakamaganda nila rito. Isang five feet, saka isang four feet. Ayan. Shoutout nga pala kay sir. Uh, salamat po. Pinayagan po kami mag-vlog dito. Napakaganda lugar na to kung naghahanap ka ng ganitong lugar. Spring water, walang chlorine, sariwa. Tsaka tingnan mo naman, oh, ang linis. Panalo. Tsaka yung cottage nila, murang-mura lang. five hundred lang. Isang araw. Pwede na overnight, six hundred. Ayan, yung mga... Yung kada cottage nila, meron sariling ihawan tsaka lababo. Kaya wala ka nang hahanapin pa. Tsaka napakaganda, sulit. Kaya kung maghanap kayo ng magandang pasyalan dito sa Antipolo, ito ang the best na puntahan. Domingo Hidden Resort. Okay, Nature Spring. Mamaya, samahan nyo ako, ilibot ko kayo dito. Okay? Enjoy the view. Welcome back mga ka-day off. Time check, hanggang alas dose na. Inaya tayo ni sir, ni may-ari, kumain. Pero kumain na tayo rin. Bali yung cottage nila rito, five hundred sa umaga. Tapos sa gabi, six hundred. Yung napakaganda, may sariling laba, ano, sa lababo tsaka ihawan. Kaya di ka nalalayo. Sulit tsaka napakalinis, napakaganda. Tsaka yung pool nila, ito, ito five feet, ito four feet, na mga pambata. Kaya kung naghahanap kayo ng resort, spring water, dito sa ano, dito Hinapao. Dito hanapin nyo, Domingo Hidden Nature Resort. Ayan. Ano lang to, uh, malapit lang, ten to fifteen minutes lang galing dyan sa ano, simbahan, Antipolo. Ayan. Ang entrance nga pala nila rito ay one hundred sa, uma, sa, sa adult. Sa bata naman, seventy. Sa mga ka-day off, subukan natin itong slide kung maganda. Ano lang to, six feet to seven feet. Dito sa may guhit. Tatalon tayo mamaya.
Subukan natin tumalon sa seven feet mga ka-day off. Ayan. Dive tayo dyan. Let's go.